Ayan, magandang tanghali po sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat. Kakain po ang aking alaga. Sinusubuan ko.
Sino ba yan, Joy?
Mm, Joy.
Joy, sino yan?
Po, kayo po. <laughs>
<laughs>
Alam niyo po, tawag niya sa akin, Joy. Kasi yung dati niya nag-alaga, uh, matagal sa kanila, Joy. Parang yun na rin po ang ano niya.
Ang sabi niya, Joy?
Mm. Takot.
<laughs>
<laughs> Yun po. Yun po talagang ano niya. Sabi ko naman, hindi po ako si Joy. Ako po si Lani. <laughs>
Sino yan, Joy ba?
Kayo po. <laughs>
<laughs>
Mm, kumakaway pa. <laughs> Ganun po siya kabait. <laughs>
Painom, Joy.
Ah. <laughs> Ang tawag kay Amiga Joy. <laughs> Ay. Pero mabait yan si Mader. Bait po siya mga amiga. Ayan. Kunti-kunti lang kanin. Hmm. Ayan po ang aking ano ginagawa, pinagbibisihan ni Amiga. Sa tanghali pakakainin, sa hapon, bago ako umalis pakakainin din. Ayan.
Joy, sino ba sila?
Ako, ikaw.
<laughs>
Ayan po. Hmm. Kain na siya ng tanghalian. Tanghalian po ito. Ayan. Ah, patingin siya sa ano, kasi malapit kami sa bintana, nakatanaw siya. Hinahawi ko lang yan ang ano, kortina para nakikita niya doon sa labas.
Tinitingnan ko para makita niya yung liwanag. Minsan pagka umulan, sabihin niya sa akin, ano, umuulan na naman, ang dilim, lakas ng ulan. Ayan, kaway siya. <laughs> Yan. Ayan po, tapos na po kami. Tapos nang kumain, wala nang laman. Hmm. <laughs> Ayan, tubig siya. Kuha tayo ng tubig sa labas. Hmm. Hmm. Ayan po, maraming maraming salamat po sa suporta ninyo. Ayan. Ayan, salamat po sa inyong lahat.
Sino ba yan, Joy?
Ako po yun.
Joy, sino ba yan?
Ako po yun. Tayo po. Tinatanong niya sino yun. <laughs> Tapos painumin ko na rin siya ng gamot. Yan. Pagkatapos kumain. Ayan. Tapos magbi-B P po siya. Magbi-B P kami. Ito yung pang-B P niya. Ayan, ganyan lang pang-B P niya. Ayan. Tapos susulat ko sa notebook. <laughs> I-re-record ko sa notebook. May notebook din po si Amiga. Ayan. Oh. Ayan. Susulat niya yan.
<laughs>
May ballpen. Kasi pagka nag-B P ako, i-ano ko po siya. Eh, re-record.
Ay, Joy.
Ayun. Ayan po, marami pong salamat. Tapos na kumain yung aking alaga, painumin ko ng gamot. Ayan, marami pong salamat. Bye-bye. Salamat po sa inyong lahat.